For today's video, mga bordz, kay gitapulan man tag ikot-ikot sa atong trabaho dito sa opisina. Dito tayo sa site maglibot-libot. Maghahanap-hanap tayo dito ng ating pwedeng i-asbake, mga bordz. Una natin inikot dito, mga bordz, itong blower na nasa baba. Itong tatlong blower na to. Kaya ay hinahanap natin kung saan banda nakalocate yung mga controller nito, mga bordz. Ito, suong-suong na tayo nito. Baka mapakong pa tayo. Suong-suong na tayo dyan, mga bordz. Ayun o, delikado mapakog tayo dyan, mga bordz. Kaya ito na, napunta na tayo sa ating controller, mga bordz. Ito yung tatlong controller para sa mga blower natin, mga bordz. Kaya what's up, bordz? Ito pala yun. Yung tatlo na yan, yan yung nagko-control sa tatlong blower na to. Ito pala yung mga blower na kinokontrol nila. Yun o, itong isa na to, yung maliit, itong malaki, saka itong isang malaki. Yan, magkaparehas lang yan. Kaya dun, yan yung mga blower na kinokontrol nila, mga bordz. Kaya, <clears throat> at dahil tapos na tayo doon magtingin-tingin sa tatlong blower na magkakatabi, dito muna tayo akyat dito sa taas. Kaya ito, pinuntahan na natin yan, mga bordz. Bago natin puntahan yung dalawang blower natin, mga bordz, ito, ganito kalinaw yung Cubao City. Ganyan kalawak. Ang daming building makikita dyan, mga bordz. Yun, no. Kaya pinuntahan na natin dyan, mga bordz. Ito pala yung dalawang blower natin, yun, no, magkakatabi. Yeah. Inikutan na natin dyan, mga bordz, yung kung saan nakalocate yung controller niyan, mga bordz. Ayan, no. Ayun, no, ganun kalupit. Oh. Dito pala banda yung mga controller niyan. Saan ba yan banda? Saan banda? Ito, yan. Yan yung mga controllers niyan. Yan. Turo ko sa inyo, ha. Yan yung controller ng blower na to, mga bordz. Yan. Thanks for watching, mga bordz.